Muna ha, ikaw mag-a-anual. Tangin niyo ang meeting sila, hindi kayo meeting Lalo na, lalo na. Lahat ng words na nakasulat uh okay. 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 word, <laughs> okay. dito related sa uh, pagbubunti, sa meeting. Uh

Get set... go. <laughs> no. 40, 40, seconds. 40, kaya na eh. 40. <laughs> <First> time, <laughs> lang? Pag within 40 seconds, okay. okay, ready, get set, go! First word. Cesarean. Oh! Ay ganit! Ano yung panista, Team ko nagduro okay, okay. Okay, Wala kayo naman. Ano yung a mo? Ano ay ay 3 okay. er okay. Ano ba? Ay, -ay, <commendable> oh, oh, ay Jesus, Marami to. Dali, 40 seconds lang. Ano mo papahula? <laughs> Pwede kaya mag-skill ha? Ay, sino mag-timer? Ay, okay. ikaw okay. lang mag-timer. Sige, go. Oh, not timer. Ayun, timer. Ayun, timer. Ayun, timer. Ayun,